Hello guys, paprank na namin ang aking kapatid na nasira ko yung laruan niya. Pero hindi na pala. Pero may gift ako sa kanya kasi nasira ko yung laruan niya na maliit na truck. Sige, pakita ko sa iyo na giba ko laruan sa kanya. Sige. Ito nga, mga laruan niya na damage kasi niwasa ko kasi galit ako sa kanya, pero may gift ako sa kanya. At ito nga ang gift ko sa kanya. At nabuksan na. At ito, remote control truck. Kasi nagiba ko yung mga truck niya na yung mga maliliit. At ito, binilan ko siya ng bago remote control truck. At ibibigay na natin sa kanya. Let's do it right. Ay kapatid, sorry na kasi nagiba ko yung malaruan mo. May regalo ako sa kanya. Samok mo. Ito. Ito. Wow! Ganda. Oh, ganda rin ba? Remote control truck. Gusto mo ba? Gusto mo ba? <laughs> Cute na pala. At ito na nga, nabigay ko na sa kanya ang gift ko sa kanya. At dito na nagtatapos ang ating vlog. Bye-bye! See you next vlog.